Sabay sa kautusan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. agad na nagabiso po ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA sa publiko kaugnay sa tatlong malalaking road repairs na isasagawa ng DPWH ngayong Abril. Ito ay bilang paghahanda po sa posibleng epekto ng The Big One. Narito po ang aking report. Napabuntong hininga na lamang ang taxi driver na si Yolando matapos malaman na isa sa ilalim na naman sa retrofitting o pagsasaayos ang kamuning flyover. Wala daw kasing araw na hindi siya dumadaan sa flyover sa kanyang pamamasada. Sabi niya, ngayon pa lang nga daw ay halos usad pagung na ang traffic sa EDSA sa buong maghapon. Paano na lang kaya daw pag nagsagawa pa ng road repair? Oh, lahat ng ikot na rin, traffic na naman yung mga kanto-kanto nun. Hmm. Pag pag Saka, tagal. months? Eleven months. Ako po. Ako, ano naman Ang nurse naman na si Rio hindi daw maisip kung gaano kalaking epekto sa trapiko ang magiging dulot sa pagsasaayos sa flyover. Ngayon daw kasi ay inaabot na siya ng apat na oras papasok at pauwi galing trabaho. Pangamba niya tuloy na baka madoble ito dahilan para mawala na siya ng oras para sa kanyang mga anak. Yung preparation time ko papunta sa trabaho is um, gigising ako ng mas maaga. di ba? So, parang, para sa akin, uh, kapag nag-repair pa sila ng, pag repair nila yan, okay naman. Pero, sana, nagawa nila ng solusyon yung, kung paano yung, um, way nung mga sasakyan na dadaan dyan dapat. Sorry. Sabi ng DPWH, tatlong malalaking road repairs ang gagawin nila ngayong buwan ng Abril. Kabilang dito ang kamuning flyover na nakatagdang isa ilalim sa retrofitting o strengthening. Ito ay bilang paghahanda sa posibleng epekto ng The Big One. Mahalaga daw na mapasailalin sa pagsasaayos ang flyover para matiyak na hindi magiging malaki ang pinsala nito sa oras na magkaroon ng malakas na lindol. Sa ngayon daw kasi medyo marupok na ang deck slab o yung mismong lugar na dinadaanan ng mga sasakyan. Pero agad nilinaw ng DPWH at MMDA na hindi total closure ang gagawin sa kamuning flyover. Aabot lang daw kasi sa isa't kalahating lane ang isasara sa kasagsagan ng pagsasara sa flyover. Para mangyari ito, idadaan sa apat na face ang pagsasayos sa tulay. Sisimula ng retrofitting sa Abril 25 at tinatayang nga abutin ng labing isang buwan bago ito matapos. Kanila ding tinitiyak na hindi maapektuhan ang daanan ng EDSA busway sa gagawing road repair. Kailangan ng retrofitting kasi yung ating deck slab or yung mismo dinadaanan po ng ating mga sasakyan o mga motorista ay medyo marupok na po siya na kung saan uh, kung hindi po natin ito i-retrofit, -re lalabas at lal mas lalong lalala po yung sitwasyon nito. Kaya habang hindi pa po tayo umaabot sa ganong sitwasyon, ino uh, nagkakaroon na po tayo ng initial remedy. Samantala, sasailalim din sa pagsasaayos ang EDSA flyover sa bahagi ng Rojas Boulevard. Bukod dito ay magkakaroon din ng road concrete reblocking and drainage repair sa bahagi ng Pasay at Manila. Sisimulan nito sa Abril 5 na posibleng magtagal ng 150 days. Ang MMDA tiniyak na may nakalatag ng plano para sa inaasahang mas pagbigat pa ng daloy ng trapiko sa mga nabanggit na lugar kabilang sa kanilang pinag-iisipan ang pagkakaroon ng zipper lane at pagpapaigting sa clearing operations sa mabuhay lanes. Necessary po kasi eh, na gawin ito, again, para sa safety ng ating mga kababayan. Kaya um, hindi pwede na pong ipagpaliban. Ang ma-assure lang po namin sa public ay pag-aaralin po namin maigi yung traffic scheme na gagawin po dyan. At i-manage po namin yung traffic na ma-minimize yung pong inconvenience sa ating mga motorista.